Ang pangarap ko po para kina Tristan at Cara, matutunan nilang mahalin ang pagbabasa. Alam ko, sa panahon ngayon ng gadgets at short attention spans, mas mahirap mag-focus. But reading opens their imagination, builds discipline, and helps them dream. For my soon-to-be youngest, my dream is that she grows up surrounded by books that teach, inspire, and enrich both the mind and the heart. Ang pangarap ko para sa mga beneficiaries ng Handog Karunungan Project namin sa Las Piñas, na sa simpleng pagbibigay ng libro at school supplies, mas madali nilang maaabot ang kanilang mga pangarap. Alam ko, ginagawa ng gobyerno at iba't ibang sektor ang lahat para magtayo ng classrooms at palakasin ang edukasyon. Ito naman ang aking ambag, ang isulong ang literacy para masanay at mahikayat ang ating mga anak na magbasa at matutong mahalin ang pagbabasa. Ang pangarap ko para sa bawat Pilipino, isang bansang nagbabasa, nag-iisip at nagtatagumpay.